Para sa iba pa nating entertainment news, nagwagi ng mga kategoryang Best Film at Best Cinematography ang pelikula ng INCinema na Walang Take Two. Ito ay sa katatapos lamang na Madrid Film Festival twenty sixteen na ginanap sa Madrid, Spain noong Sabado. Sa kasalukuyang pagpapalabas sa Madrid ng Walang Take Two, ito ang pelikulang nakakuha ng pinakamataas na bilang ng manonood na higit sa tatlong daang katao. Ang karamihan ay mga Filipino. Napuno ang one hundred twenty seating capacity ng sinehan sa unang screening nito. Ang Walang Take Two ang pinakaunang film na nai-produce ng INCinema Productions ng Iglesia Ni Cristo. Ang nanguna at nagwagi sa iba pa mga pelikula mula sa iba't ibang bahagi ng mundo sa awarding ceremonies noong Sabado. Ang film festival ay dinaos simula sa ikadalawa ng Hulyo hanggang ikasyam ng Hulyo sa Spanish capital.
Hindi, talagang hindi namin in-expect na kumbaga aabot sa ganito yung pelikula, na mare-recognize siya sa sa iba't ibang bansa, lalo na ng international audience. Kumbaga nung ginagawa namin yung pelikula, ang goal lang namin, kumbaga makapag-inspire, makapagturo, tsaka kumbaga makapag-entertain ng audience. Hindi namin in-expect na pati mga film critics, lalo na sa ibang bansa, eh ma-appreciate at mare-recognize tong pelikulang Walang Take Two. So yun nga, sobrang overwhelming at saka sobrang honored na lalo kaming namomotivate na gumawa pa ng mga pelikula. Kumbaga, ituloy pa yung pagkukwento, ituloy pa yung pag-entertain, at ituloy pa yung pagtuturo sa, sa audience natin, mapa-Pilipino man yan o kumbaga international audience. Dahil dito sa recognition na to, ah, ito ngayon nakakapag-motivate sa amin para gumawa pa ng mas marami pang pelikula.
Alam po naming lahat yon na nung ginagawa pa lang po namin yung pelikula, wala po kaming in-expect na, hindi po namin na-expect na mangyayari itong ma-, mananalo siya sa ibang bansa. Nung ginagawa po namin siya, parang lahat lang po ng makakaya namin ginagawa namin para lang po, para matapos at saka po ano, ma-, ma-, makinabang po yung mga manonood.
Si Giancarlo Escamillas, ang film cinematographer nito, ay nakuha ang award para sa cinematography ng pelikula. Si Direk Carlo J. Ortega Cuevas ay nominado rin bilang Best Director in a Foreign Language Feature Film, kasama ang isa pang Filipino director na si Joel Lamangan. Ang mga bagong awards ay karagdagan sa Best Director in a Foreign Film na nakuha ng direktor na si Carlo sa London International Film Festival at World Film Awards na ginanap naman sa Jakarta, Indonesia.
Awards ng Walang Take Two. Uh, ito ay pelikula ng lahat ng gumawa, lahat ng nakipagkaisa, lahat ng napagod, lahat ng napuyat, lahat ng nainitan. Kumbaga simula sa production team hanggang sa cast, hanggang sa nag-drive, hanggang sa naghatid sa amin ng pagkain. Itong pelikulang ito ay para sa aming lahat na kung nakakuha, nakakakuha man siya ng individual award, best director, best in cinematography, hindi naman mangyayari yun kung hindi nakikipag-cooperate yung iba. Kumbaga ito ay uh, collaboration. Lahat ay part ng ano ng process. Ito ay para sa para nga sa lahat ng para sa lahat ng tumulong at higit sa lahat para dun sa nagpatnugot ng proyektong ito. Ito ang kapatid na Eduardo V. Manalo, tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo, na sila yung pangunahing uh, kanilang proyekto ito, itong INCinema, na kung saan nga ay naghatid sa amin na ako personally nakarating ng ibang bansa, kumbaga na-recognize ng mga filmmakers. Ito po lahat ng ito ay kumbaga sa awa, una sa awa at tulong ng Panginoon Diyos, pangalawa nga po ay sa pagpatnugot ng kapatid na Eduardo V. Manalo. Uh, ngayon po, uh, yung pelikula pong Walang Take Two, pagkatapos po ng mga awards na nakuha nito sa iba't ibang bansa, uh, malugod po namin binabalita sa inyo na kasama po siya sa official selection sa Fanboy Film Festival. Ito po ay online film fest na kumbaga pagtulong-tulungan po natin through online voting. Para po bumoto, mag-sign up lang po tayo sa w w w dot fanboy film festival dot com. Pagkatapos po nating mag-sign up, hanapin lang po natin at panoorin po natin yung mga yung Walang Take Two or No Second Take. Chance na rin po ito ng iba dun sa mga hindi pa nakakapanood. After po nating panoodin, pwede na po tayong bumoto. At huwag po natin kalimutang i-share sa, sa mga social media para mas marami pa pong tao ang makapanood po ng pelikulang ito.
Samantala, tinanggap din ng pelikula ni Direk Joel Lamangan na Tomodachi ang mga awards na Best Foreign Language at Best Original Score. Tinanggap ang awards ng bida ng Tomodachi na si Jacky Woo.